Hope on the Stage D-Day! Excited na ba lahat? So ako, bukas pa ako attend sa day 2. And maraming maraming salamat guys sa nag-comment dun sa isa kong video. Sobrang na-appreciate ko yon. At ang sabi ng madlang people, smart daw ang malakas doon. Ako na kasi may experience na lagi pagpapasok ko sa venue, nawawala yung internet ko. Grabe, bumabagal. Or basta, totally nawawala, so hindi ako makapag-update. So buti meron naman akong easy. Then nag-check ako dito ng mga promos nila. Tapos sakto, nag-post naman din sila. So meron sila ditong pinopromote na promo. So ito na lang itatry natin. 149 pesos lang, power all, 149. Tapos sabi dyan may 16 gig all apps na siya. Plus, may only Facebook, Messenger, Instagram, and TikTok. And itong pinaka-importante sa akin guys, sa TikTok talaga. And syempre sa Instagram na din. Kasi doon ko nakakontak yung mga friends ko, ganyan. Doon din ako nag-update din. Ito, nasolve na ako dito. Enjoy a 5G Max concert experience. So kung nakasmart kayo, bubudulin ko kayo. Yan na lang din kunin natin. Speaking of the concert, so inaayos ko pa lang yung mga dadalhin ko bukas, tsaka yung susuotin ko. Pero inaaral ko din yung mga fan projects natin. And in fairness, sobrang na-appreciate ko talaga yung mga fan bases natin. Guys, ang gaganda ng mga projects natin. So, lalagay ko yung link dito sa comment section para ma-familiarize din kayo dun sa mga gagawin natin mga fan projects at kung saan nyo kukuhanin tong mga to. Tapos sa MOA Globe, ayan, na-feature din yung kay Hobi and other promotions pa for BTS. Super organized with the banners, with the freebies, everything. Ang dami nating mga brand sponsors. Ang taray talaga. Ang dami nag-support. At syempre, in fairness kay Smart, sobrang sponsoring siya. <laughs> Meron tayong mga Smart Bus. And then, ayan, hobby-hobby. Hindi lang yan, babalandra lang dyan. Service pala yan ng mga co-arms natin. Tapos ito yung sa mga fan project. Ayun pa. Ayan. So, ito, excited din ako magpunta dito sa UARMY Zone, sa Music Hall. Pwede kayo mag-picture-picture dyan. Andyan din yung mga smart booth. Meron mga merch booth. Basta ang dami. Mapa-team concert ka, team labas. And ayun, ang cute, diba? Pwede kayo mag-picture dyan. Photo credits nga pala sa mga co-armies na nag-upload nito. Pero super natutuwa ako kapag nakakita ko ng update sa X. Yung mga raffles, prizes, ayan, pwede kayong maging best in concert outfit. So, dun sa link na binigay nila, Hopeful in Manila, yung website, nandyan din yung mga fan chants guide. So, pwede nyo yung i-print. Hindi ko na kinakaya to. Everything is organized talaga. And then, ayan pa, MOA banners, Homecoming, iba't ibang mga projects andyan po nakalagay. Inaaral ko lahat yan, kaya yun muna yung chinecheck ko bago ako maghanda ng mga gamit ko and also yung susuotin ko. Ayan. So, super thank you sa ating mga sponsors and sa mga fan bases. Grabe talaga yung effort. Ayan. Exciting! Exciting! Let's go! Hindi kayo nakakuha ng concert ticket, punta pa rin kayo doon, Team Labas, kasi for sure, mag enjoy kayo doon sa UARMY Zone. At ang dami nang bibigay ng freebies. Grabe, ang dami kong nakitang mga posts.